So, ayan. O, napuno na po itong si Mel Robles sa walang tigil at tuloy-tuloy na pag-iimbento ng storya sa kanya nitong si Maharlika, okay? AKA Claire Contreras. O kaya po doon na sa Amerika nagsampa ng reklamo itong si Mel Robles, okay? Siya po ay nagsampa ng kasong defamation and invasion of privacy. O, Robles claims Contreras has repeatedly made false and harmful accusations against him doon sa kanyang channel na Boljak TV. Ayan. The vlogger, often labeled the queen of fake news by online users, has been a vocal critic of the Marcos administration. O, so ito yung mga sinabi dun sa news, okay? Based on the 36-page complaint, Robles and his wife, Sherwil, said they have been subjected to malicious and defamatory attacks by Contreras through her YouTube channel, causing substantial harm to the reputations of the Robles and diminish their esteem in their community and the country. O yun, in more than 20 separate videos that were posted to the internet and made available to the public, Miss Contreras falsely accused the Robleses of everything from contract killing and assisting terrorists to stealing from the Filipino people, the complaint read. Her posts have extended to include images of the Robles' minor, minor daughter, recklessly posted without concern for the harm of the Robles and their children are exposed to. Ms. Contreras' posts have made Sherwill in particular afraid for the safety and well-being of her family, especially her children. Ayan. Doon sa press conference kanina, Robles admitted that he and his family have tried to keep their peace for the longest time but ultimately decided to seek redress from the court when they realized that Contreras has no plans of stopping her attack. For reasons unknown to us, she continues to deliberately spread malicious lies against us while calling me various names that meant to deride and denigrate my reputation. Okay, so napuno na ang salop. Yan po yung nangyari dito sa kay Mel Robles. At kung sumusubaybay kayo o kung napapanood nyo pa minsan-minsan itong mga videos ni Maharlika, ang paborito niyang topic, ang paborito niyang sinisiraan, ang kumbaga sinisisi niya lahat, kumbaga kung hindi si First Lady Liza Marcos, ay itong si Mel Robles. Okay, yan yung kanyang paborito. O ngayon po, nakapag-decide na at sinampa na nga na sa korte sila makikita. O doon niya patunayan yung kung kanyang mga sinasabi, doon niya ipakita yung mga ebidensya niya kung meron ba talaga na Kasi grabe naman yung mga inaakusa niya eh, di ba? Na hanggang sa pagpapapatay ng tao, may mga ganun pa eh. Kumbaga sumusobra din naman, di ba? Lahat naman, wala tayo, gusto naman natin yung malayang paghahayag, malayang pagbabalita, pero kapag sumusobra na at masyadong na nakakapanira at hindi naman totoo, eh syempre karapatan din po ng tao na protektahan yung kanyang sarili at look for remedies sa batas that they could use para po mapatigil at para po ma-correct yung po mga paninirang ginagawa po sa kanila. Talagang sa kanyang reputasyon, lalo na sa mga DDS na nanonood at mga fans nitong si Maharlika, eh talagang sirang-sira po itong si Mel Robles. Kahit po karamihan naman doon sa mga sinasabi ay hindi totoo at yan na nga po ang patutungayan at haharapin nila dyan po sa korte sa Amerika. So talagang kaliwat kanan po. <laughs> At ano eh, alam nyo, ito kasi yan guys eh. Ito din yung pinakaayaw ko dun sa administrasyon ni Pangulong Duterte dati. Eh, may maganda silang nagawa, fine. Pero kasi yung kultura ng fake news, yung kultura ng hatred, yung kultura ng pambubuli, eh, yan po ang pinairal nung panahon ni Duterte at wala tayong magawa. Kung gusto kang ibully, kung gusto kang lapastanganin, kung gusto kang i-gaslight, kung gusto, wala tayong magawa. Eh, tapos na yung termino ni Pangulong Duterte. Kung makaasta yung pong mga tao, na, mga supporters niya at yung mga vloggers niya, eh parang panahon pa rin ni Duterte, di ba? Eh, di ba? Hindi nauubra yan. Kung akala nyo kung dati ganun-ganun lang kayo mang alipusta ng tao o maglabas ng fake news o mag-ano, may hangganan yan. Di ba? Matutong lumugar, di ba? Hindi nila panahon. Kung gumana yan, nung sila yung nasa posisyon, eh di fine, wala din kaming magawa nun. O, pero ngayon, ipipilit nila, eh, kailangan nilang harapin yung batas, kailangan nilang patunayan. Di ba? Hindi na pwede ito yung hearsay-hearsay lang o imbento lang o ano lang, out of thin air lang. Kailangan nilang patunayan yung mga nilalabas at mga sinasabi nila. At hindi madaling kalaban itong Marcos administration. Nakakalimutan nila, Marcos pa rin yung kalaban nila. Okay, Marcos pa rin yan. Duterte, nito, masikat ngayon, malakas ngayon, pero mga Marcos, 40 years or more. Di ba? Sanay na sanay sila sa awayang ganyan, sa awayang politikang ganyan, di ba? Di ba? Iba lang style nila, hindi lang kasing kumbaga sobrang sobrang diretsahan katulad ng mga Duterte na mumurahin ganun, hindi, mas may finesse eh. O, pero at the end of the day, sila yung nasa kapangyarihan, eh, malakas ka manira, malakas kang ano, eh kaso kung meron din maibabato sa iyo pabalik, di ba? Kaya yan ang mararamdaman ng mga kaalyado ng mga Duterte, di ba? Yung mga kaya Ano magagawa natin? Sila tong mapilit, sila tong ano, hindi makapaghintay ng 2028 pag lumaban na si Sara, o eh, yan ang abangan natin. So, thank you very much, guys. See you po sa next vlog natin. Stay safe parate. Bye-bye.